Hello guys, pupunta nga pala kami sa signal lang guys. Napakahirap na signal dito guys. Ito yung um, ito yung ano guys, pinanggalingan ko guys. Dito ako lumaki. Dito ako lumiit. Ipapakita ko lang yung ano guys, oh, buo yung kalamansi nila dito guys, oh, yan. Yan yung kalamansi nila dito.
Dalandan yata eh.
Ay, hindi kalamansi yan.
Su suha yan eh.
Ayan guys, oh, kalamansi yan guys, yan.
<laughs>
Ayun, paldami palang tubig dyan, oh. Yan guys, pupunta.
Sabi, sinasabi nilang tab.
Ito! Ito, oh. Yan guys. Ito pala yung ano dito, balon nila guys, oh, balon. Yan oh. Balon.
Uy, saan tayo dadaan?
Dito, dito tayo dadaan. Yan guys. Dito na pala ako manirahan guys. Dito na pala kami maninirahan. Kasi magulo dun sa syudad. Maraming tao. Dito, kayo-kayo lang magka... Oh, dalawa lang kami, di ba? Yan, walang ano dyan. Yan. Baka ito na yung kambing natin, Ling. Ling. Baka yan na yung kambing natin.
Pero naman si Tisoy, asin, baboy.
Ito pala yung ano guys. Tabako, yan oh. Yung mga, di, hindi na sila bumibili ng sigarilyo dito. Kasi ito na yung tabako.
Tabako ba yan?
Oh, yun yung tabako. Yan yung ginagawang sigarilyo.
Pinapatuyo?
Oh.
Saan ba yun?
Ang kulit mo. Yan. Tapos, di meron ba sa likod? Oh, yan. Kaya hindi na sila magastos masyado sa sigarilyo guys. Kasi tabak, may tanim na silang tabako.